Paano solusyonan ang display blinking ng cellphone? All model na po ito. Paraan sa paggawa, alamin. Yo, what's up mga idol? For today's video, ang gawin naman natin ay yung cellphone na nagbi-blink-blink ang display. So nakatatlong L C D na po ito. Ang problema, ayan mga idol, sobrang dilim po ng display at kapag tinataasan mo ang brightness, lumiliwanag at nagkukurap-kurap, nagbi-blink po ang display. So ayan mga idol, so nakasagad na po ang backlight niyan. So ayan, subukan ko sa i-charge. Kung napapansin niyo po mga idol, ayan, chinik ko na po siya. Nagkukurap-kurap talaga ang display. Ayan, nakatatlong L C D na po ito, pero ganun pa rin. So saan nga ba ang sira nito mga idol? Ayan, kung napapansin niyo po, lumiliwanag siya, tapos nawawala. Kapag, ayan, naka-, nakasagad na po ang brightness, pero hindi talaga siya nagnormal. Dumidilim, lumiliwanag. Ayan, kung napapansin niyo po, nagkurap-kurap, nagbi-blink-blink ang display. Ang model po pala nito ay Infinix Note thirty five G twenty twenty-three model. So dahil tatlong L C D na po ang nasubukan nito, sa Quiapo po ito pinayos ng mayari, kaso lang kinuha na lang po niya kasi daw ang sabi sa kanya, baka daw may kulang sa supply ng battery kaya hindi na lang niya pinaayos. So ayan, buksan natin mga idol kasi hindi ko pa rin ito nabuksan. Ayan, iangat po natin yung SIM holder at ayan mga idol, napapansin nyo po, talagang nagbi-blink-blink lang po siya. Hindi talaga siya nagnormal. So meron din po daw umiinit dito. So ayan mga idol, i-check na natin. Tanggalin natin yung pinakatakip sa likod. Kung napapansin nyo mga idol, ang dali lang po natin na iangat dahil dalawang beses na po ito binuksan doon sa Quiapo. So una, ibinalik niya kinabukasan dahil daw nagbi-blink ang display. At lubat din po nung binigay sa kanya at nung na-check po niya, nagbi-blink ang display. At nung binalik po niya, nakatatlong L C D po siya. Ganun pa rin nagbi-blink. At ang sabi sa kanya, baka daw may kulang na supply doon sa battery. At ayan mga idol, bago ang lahat, mag-shoutout muna tayo dito. Ayan lahat at sa lahat ng ating viewers na nanonood, shoutout sa inyong lahat. At sa gustong magpa-shoutout, comment po kayo sa video. At ayan mga idol, iangat na po natin ang pinaka-back case. So ayan, ingatan nyo rin po ang fingerprint, pwedeng mapunit po yan. At ayan mga idol, kung napapansin nyo po, bago na talaga ang L C D dahil ayan, mayroon na pong plastic sa taas at nagkukulubot-kulubot. At ayan mga idol, ito po pala yung sinabi ng may-ari na sabi din doon sa gumawa ay kulang daw sa supply dahil kung napapansin nyo mga idol, ang pinaka terminal ng battery ay dalawa. So yung isa ay nasira. Possible nito noong nahulog daw pala ito sa motor, gumulong-gulong at ayan, baka doon po ito nadali. Kaya ang nasira po ang pinaka-display niya. So ayan mga idol, iangat ko po yung battery. So kung napapansin nyo po mga idol, dalawa talaga ang salpakan ng battery niya. So yan po yung original battery. At ayan, yung kabila talaga niya ay napingas na at ang kabila ay normal pa. So ayan mga idol, tanggalin natin yung L C D, i-check natin. Tanggalin natin yung mga camera, mga screw. So ayan mga idol, grabe po ang troubleshooting dito bago ito naayos at katakot-takot po kapag hindi mo ito kabisado. Kasi wala pa po itong solusyon sa internet. So wala ka po makita sa YouTube na nag nag-upload ng video ng about sa problema nito. So ayan, kauna-unahang video pa lang natin ay i-upload ito. Ayan mga idol, kung napapansin nyo po, yung isang connector ng battery ay buo at yung isa naman ay pingas. So ayan mga idol, yan po yung pinaka motherboard niya. So tanggalin ko muna yung camera dahil ang problema nito ay wala sa L C D, nasa mainboard. Ayan mga idol, ito po yung ilalim niya. So chinek ko po, hinahanap ko po dito yung backlight portion o kung saan nakalagay ang pinaka-light. So kay possible nito mga idol, may problema ito sa light kasi nagbi-blink-blink siya. Ayan mga idol, meron pong short nito kaya ganun po ang nakikita natin kanina. Tumataas ang ilaw, dumidilim at hindi po kahit i-brightness natin ay hindi po tumataas. So ayan mga idol, so dahil nagduda ako dito mga idol dahil dalawahan ang battery niya, so tinesting ko po ito ng ibang battery. Ang akala ko talaga doon lang yun, kaya nagpapatay-patay kasi, kasi natanggal po ang isang koneksyon ng battery. So ayan, nung nilagyan ko po siya ng battery lang na iba, so parehas lang po yan siya pero isa lang ang koneksyon, nag-on naman siya pero ganun pa rin talaga siya, nagbe-blink pa rin ang display. Ayan mga idol. So kahit isahan lang po ang battery niya ay normal pa rin. So ibig sabihin, ayan, nagbi-blink-blink pa rin ang display. So ibig sabihin mga idol ay wala po ito sa battery. Ayan. Kung napapansin niyo siya, medyo lumiwanag siya ng konti. Ayan, nagmimino siya. Nagpip-, napipindot lahat. Pero sobrang dilim pa rin ang screen kahit nakataas na ang backlight. So hindi po pa rin siya normal mga idol. Kaya ang ginawa ko dito, grabe mga idol. So ayan, kung napapansin niyo po mga idol, nagbi-blink-blink, nagkukurap-kurap pa rin talaga siya. Walang pagbabago. So yun po yung unang troubleshoot natin at ganun pa rin. So next step natin gagawin mga idol, ayan, tanggalin po natin yung battery at ayan, i-hardware na po natin ang motherboard. So possible nito mga idol kasi sa dami ko na pong nagawa ng mga ganito, so iba-ibang unit po ang nagawa natin. So sa aking observation mga idol, kapag nagbi-blink ang display at umiinit ay nasa coil ang tama. So ayan mga idol, hinahanap ko po dito kung saan ang nakalagay ang backlight dahil wala po akong solusyon kung saan po ito nakalagay. At ayan mga idol, so chinik ko po dito, ayan, binakbak ko po itong mahabang shed or yung bakal mismo. Ayan mga idol, ingat-ingat po sa pagtanggal nito at possible na magkakaroon po or masira ang mga linya niya. Kaya ayan mga idol, gumamit po ako dito ng tweezer pagsungkit doon para maangat natin ang pinakabakal. So ayan mga idol, ingat-ingat dyan kasi minsan yung mga pads po ng mga linya ay madadala po yan. So ayan, gumamit din po ako dito ng pliers mga idol. At kapag hindi mo to kabisado mga idol ay pwedeng matakot ka talaga dahil bagong unit lang po ito, twenty twenty-three models. So may kamahalan pa po ang model na ito mga idol. So ang model po pala nito ay Infinix Note thirty five G. So ayan mga idol, i-check nyo lang po kung magkano ang presyo nito. Ayan mga idol, so nandito po ang pinaka backlight portion. So mga idol, sa dami ko na pong ginawa nito, kapag nagbi-blink-blink po ang display, minsan nababasa, minsan nahulog, nalaglag sa motor at Ang una nyo pong gagawin mga idol pag troubleshoot ay unahin nyo po pagpalit ang pinaka backlight coil. Kasi possible nito mga idol, one hundred percent ay nasa backlight coil. Kulang na po sa supply kaya nagkukurap-kurap. Ayan, nandyan lang po sa gilid, nandyan yung light I C, coil, resistor, capacitor. At ayan mga idol, lagyan po natin ng flux. At ayan, initan po natin. So ang ginamit ko po dito mga idol, three sixty heat at air naman ay tama lang dahil C P U or M M C po ang nasa ilalim nito. At kapag nagkamali ka po dyan at malakas ang init mo ay possible na puputok ang board. So ayan mga idol, natanggal ko na yung coil. Ingat-ingat po mga idol sa pag hot air nito kasi possible kapag nasubraan po sa init yan ay mamamatay po yan. O, ayan mga idol, lagyan po natin ng konting tingga at palitan na po natin ng pinaka backlight coil. So yan po yung luma at ito po yung ipapalit natin. So galing lang po ito sa unit mga idol. So ang backlight coil kahit saan pong unit ay makukuha nyo po yan. At ayan mga idol, same procedure lang din po. three sixty heat at tama lang yung hangin na hindi po puputok ang board or masira or madamage ang mga isa na nasa ilalim. So ayan, nakabit na natin mga idol, saktong-sakto lang ang init natin. At ayan, linisan natin ang thinner. So mainit po yan mga idol, wag nyo pong hawakan. At ayan mga idol, napalitan na nga natin at sana gumana po ito para matuwa naman ang may-ari dahil malaki po ang tiwala niya na maayos natin ito dahil napanood niya po ang ating mga video at grabe, nung naayos po ito mga idol, kakukuha lang po nito ngayon, ngayon, ngayon lang. At ang sabi niya, hindi po siya nagkamali ng puntahan na dinala niya po ito. So iniwan niya po ito mga idol. So kinabukasan ko na pinakuha kasi inobserbahan ko pa at nagplay ako ng video. At ayan mga idol, nung nakita ko na nagbi-blink-blink, yun pala talaga ang problema. At ayan mga idol, i-charge na po natin at sana normal na po ang ilaw. At kapag maganda ang ilaw at malakas na, ay ibig sabihin normal na po ito. At ayan na nga mga idol, kung napapansin nyo po, sobrang lakas na po ng ilaw. Ayan, kanina sobrang dilim po pala niyan, so hindi po natin na-off kanina. Ngayon, maliwanag na po siya. At ayan mga idol, hindi na po natin siya buksan at mamaya buksan natin at ibalik muna natin lahat. Sabay-sabay po natin tunghayan kung nag-normal na ba ito. At ayan mga idol, ito po yung unang ginawa natin. Pinalitan natin ng coil at sana po mag-normal na ito para naman mas masatisfied po ang nagpapaayos nito. At ayan mga idol, so binalik ko mo yung bakal na tinanggal ko kanina at mamaya mga idol, tingnan natin kung mag-normal na ito. Ibalik muna natin lahat ng tinanggal natin. So ayan yung tinanggal natin ng bakal ay hindi na po natin ibalik yan mga idol dahil nasisira po talaga yan kapag tinanggal yan. So hindi po natin pwedeng initan yan dahil may mga pyesa po yan sa ilalim na pwedeng ma-damage lalo kapag umi-, nainitan ang board. So ayan mga idol, ibalik muna natin lahat yan, yung antena, mga camera, lahat, para tuloy-tuloy po ang gawa natin. At maraming salamat po sa nagpadala nito mga idol. So iniwan niya po ito at ang laki po ng tiwala niya na maayos ito dahil doon sa una, sa una niyang pinagawa na ay nakatatlong L C D na ito at ang sabi baka daw doon sa supply ng battery. At ayan na nga mga idol, na-check naman natin kanina. So dahil wala na pong bakal, so nilagyan ko po siya ng double tip na puti. At ayan mga idol, ibalik natin yung frame ng camera. So dyan po nakasalpak ang mga maliliit na camera. At ang linaw pala ng camera nito mga idol. So Ang laki po ng camera, parang iPhone. So ayan mga idol, ibalik natin lahat ng screw. At ayan mga idol, isalpak natin yung battery. So yung isang battery mga idol ay isa lang naman po ang function dyan kahit wala na siya. Ay, balik natin yung pinaka fingerprint sensor. At tunghayan nyo mga idol at tingnan natin kung nagnormal na ba siya, hindi na ba siya nagkukurap-kurap. At itong video na to mga idol, pwede nyo pong i-apply sa lahat po ng model ng cellphone. So karamihan po sa mga nagawa ko mga idol, lalo na kapag mga Xiaomi, ay ang pinapalitan ko lang po pala dito ay coil lang po. Wala na pong iba. Kaya malakas po ang loob ko na gawin ito dahil marami na po akong nagawang ganito, iba-ibang unit. At ayan mga idol, i-apply nyo po ito, ang video na to sa lahat ng model. At kapag natulungan kayo sa aking video, at sana huwag nyo pong kalimutan na suportaan ang ating video. Huwag nyo pong kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe sa ating channel para mahaba-haba pa po ang ating samahan at magkaroon po kayo ng maraming idea kung paano ginagawa ang mga ganitong problema. At marami po kayong matutunan sa mga susunod pa nating mga video. At ayan mga idol, nilagyan ko po siya ng double adhesive. So yan po yung ginamit ko dahil kanina wala na pong dikit ang takip nito. So ayan, nilagyan ko po siya. So marami na pong dikit mga idol, so hindi na po natatanggal talaga. Pero napitid pa rin naman natin yan kasi nalinis naman yung ang pinakatakip niya. So wala pong bukol-bukol. So ayan mga idol, i-charge po natin at tingnan natin, sabay-sabay natin panoorin kung nagnormal na ba ito.
So ayan, tingnan na po natin at i-on na po natin yan maya-maya lamang. At ayan mga idol, kitang-kita na yung ilaw na maliwanag at i-on na po natin at tingnan po natin kung talagang normal na ba siya. So kanina mga idol, talagang kurap-kurap siya. Blink-blink lang ang display. At doon talaga sasakit ang ulo nyo kasi hindi po tataas ang ilaw, lumiliwanag po siya at dumidilim. At ayan na nga mga idol, nagmino na nga siya. So hiningi ko po yung password dito mga idol bago ko ginawa at ayan na nga mga idol, sobrang liwanag na po ng display. At kung napapansin nyo po kanina, sobrang dilim ng display at nagkukurap-kurap. At ayan na nga mga idol, normal na rin ang display, maliwanag na, wala nang kurap-kurap. Kung napapansin yung brightness niya, natataasan na natin, nabababaan. So kanina, kahit taasan mo at babaan mo ay nag-steady lang ang ilaw. At ayan mga idol, nagcha-charge na rin siya ng normal kahit bawas na yung pinaka-battery. So wala po dun sa supply ng battery ang problema. So yun po ang sabi sa kanya. At ayan mga idol, meron pang plastic ang L C D. At kung napapansin niyo po, maliit po ang sukat ng L C D. So
minsan talaga ganun po yan sa mga replacement. Minsan maliit ang sukat. At ayan mga idol, sobrang ganda po ng touchscreen pala niya. So dahil hindi po niya ito nagamit at ngayon nagamit na po ito mga idol. At sobrang nagpapasalamat po siya dahil naayos. Dahil mahal daw po ang kanyang pagbili nito. Normal na po ito lahat mga idol, pati camera at charging normal na. At sana ay mga idol, nakakuha kayo ng idea sa paggawa ng ganitong problema. At huwag niyo pong kalimutan i-subscribe ang ating channel, i-like ang video para mahaba-haba pa po ang ating samahan. At ayan mga idol, sobrang pitid na at na-solve na talaga natin ang problema. Bago tayo magtapos mga idol, tips ko lang kung ganun po ang eksena sa lahat po ng model na napalitan nyo ng L C D at nagbi-blink, i-apply nyo po ang video, lahat po ng model pasok po dito.